Cedrick, congratulations. Meron ka ulit panibagong Cinemalaya entry. Can you tell us something about this?
Um, I think medyo, ewan ko, swerte, di ko alam, siguro nag-work din manifestation. Ah, yes, um, ito yung second Cinemalaya ko. Last was Huling Palabas last year, then Gulay Lang Manong for this year, Cinemalaya. Um, sobrang grateful kasi making films under um, Independ- Independent Film Festival kasi ang dami niyang mga advocacy ng mga inilalaban and at the same time, nagbibigay ng mga opportunity sa mga regional directors natin, hindi lang dito sa mga ano natin, uh, mga filmmakers natin dito sa Metro Manila.
Um, kasama mo rito si D. Dong Abay. Grabe, how was it working with D.
Yes, Kuya Dong.
Dong Abay?
Alam mo, ngayon ko lang nagets kung bakit maraming umiidolo sa kanya. Kasi sobrang tao, sobrang payak, at the same time, lagi niyang pinapaalala sa amin na ang pinakamahalaga sa lahat ay yung maging tao tayo at yung pakikipagkapwa-tao. So parang ayun, yung advocacy niya kahit, di ba, di Dong Abay, pero wala, wala sa kanya yun eh. Parang para sa kanya, wala, hinga lang tayo, mabuhay ng maayos, mapayapa, at the same time, makatarungan, mga ganun siya lagi. Masarap kasama, sobra.
Tell us something about your role at saka yung glimpse or um, synopsis ng story.
Um, I am part of the government dito sa ano, sa Gulay Lang Manong. At yung about kasi sa Gulay Lang Manong, it's about the struggle of our farmers. And at the same time, um, yung maling pananaw when it comes to cannabis, na masyado siyang nasa nasa dark side eh. Parang hindi siya, pwede siyang pag-aralan, pwede siyang maging open yung mga tao about it. So, ayun yung pinaka-advocacy ng pelikula. At the same time, um, kung paano yung um, nacha-challenge yung moral compass natin when it comes to something na nape-pressure tayo sa mga situation na kinabibilangan natin.
Parang Cedrick, you enjoy doing this kind of movie, no, na may social relevance. So we've known you for this, di ba?
Well, well as an artist, kasi feeling ko yun talaga yung trabaho namin. Um, yung boses namin, yung, yung craft namin, yun ang pinakamahalaga. Kaya if ever nagkakaroon lagi ng chance, at yun yung target ko lagi, yung magkaroon ng um, maging boses dun sa mga, lalo na sa mga pinag-uusapan na parang na-oppressed. Eh. So ayun, yun yung pinakamahalaga para sa akin.
Saka Ced, parang di ba medyo yun din yung D N A ng mga indie films. Pero would you also agree na parang nabanggit kanina ni Direk, uh, medyo nag-crossover, na-influence na rin itong formula ng indie films yung mainstream films tulad na ng, di ba?
Mm.
Would you agree with that? Na in a way, yung indie films, it's influencing na rin yung formula, the commercial films.
The commercial films.
And it's a good thing.
Ah, alam mo, I would like to come that, I would like that time to come na talagang mawala na yung barrier ng independent natin and mainstream natin.
Yeah.
Kasi um, with that kasi ang pinakamatutulungan natin yung mga storya pa na dapat marinig at dapat mapanood ng mga tao. Um, I think there's nothing wrong with that. As long as naman na fit talaga yung, yung mga na-hire na mga artists and at the same time talagang nililive nila at talagang nakakatulong sila sa mga pinaglalaban ng bawat mga pelikula.
Ced, syempre, congratulations. Reaction lang, um, isa kang Grand Slam Best Actor nominee.
Ay,
Dahil lahat ng mga major award-giving body ay nominated ka for Best Actor.
Yeah.
Reaction lang, grabe, after the success of GomBurZa.
reaction lang?
Oo.
<laughs> Hindi. Hindi, Von. Super, ano, sabi ko nga, parang yung last na pinost ko about sa awards night ng Eddys last time. Parang sabi ko nga na hindi namin lubos maisip na aabutin ng ganito kalayo yung tinahak ng GomBurZa.
Yeah.
Kasi nagsimula talaga kami last year na parang gusto lang talaga namin ipakita at gusto lang namin na yung mga Filipino manumbalik yung pagmamahal sa bansa natin, sa history natin, at sa kapwa Pilipino natin. So, siguro ganun talaga. Pag meron kang ginagawa na something na not just for yourself, na ginagawa mo siya more than yourself, lalo na kung para sa bayan mo pa, para sa, sa hustisya, siguro may balik talaga sa universe. Yun yung pinaka natutuwa kami kasi yung consistency niya. At with that, marami pang na-curious, marami pang hindi nakapanood na ma- mapapanood pa nila ulit.
Thanks.
Cedric, um, ano, from Manila Standard, no, Angelica. Um, nabanggit mo rin yung pagiging best actor nominee mo sa, sa um, award-giving body sa bansa, no? Um, with that, like, may pressure ba sa'yo sa part mo na parang um, sa bawat uh, project na kinukuha mo, mas naging mapili ka ba sa mga films or same lang?
Siguro yung pressure lang dyan naman siya lagi. Hindi siya, hindi siya nawawala. And siguro ang gusto ko lang i-reiterate ay kahit makakuha ka ng award, pwede at pwede ka pa rin gumawa ng mga bagay na hindi ka magiging magaling. At ganun kami bilang mga aktor. Kung nabibigyan kami ng preparation at kung, kasi ano eh, sobrang iba yung pag nakakabaliw yung pagiging aktor. So, hindi mo masasabi na kahit nanalo ka na, ay may successful ka pa rin sa mga susunod mo. So, ganun lang.